Hinarang umano ng isang vessel ng sandatahang lakas ang isang Chinese na barko na may karga umanong mga armas. Inutusan umano ni US President Joe Biden ang isang Naval Aircraft Carrier Strike Group nito na manatili sa West Philippine Sea.
Check the mic and make sure it sound right, boys.
Iniulat na hinarang umano ng isang vessel ng sandatahang lakas ang isang Chinese na barko na may karga umanong mga armas at sinabi na naghihinala umano ang mga otoridad na patungo ang barko sa isang artificial island ng China sa West Philippine Sea. Sinabi ng sandatahang lakas na nakatanggap umano sila ng isang intelligent report tungkol sa isang barko na nagmula sa China na may kargang mga armas, kaya agad nag-deploy ang Navy ng isang fast attack craft upang i-intercept ang barko. Hindi rin umano sumasagot ang mga crew ng Chinese na barko sa radyo at pinaniniwalaan na sadya rin nilang pinatay ang kanilang automatic tracking system o AIS para hindi sila madetect ng otoridad. Sinabi sa ulat na kasalukuyan pa umanong nagsasagawa ng investigasyon ng otoridad at pangsamantala nilang ikukulong ang mga crew ng barko na pawang mga Chinese umano habang iniimbestigahan nila ang barko. Iniulat naman ito matapos sinabi ng Philippine Coast Guard noong nakaraang araw na sa kabila ng presensya ng mahigit sa 40 Chinese vessel malapit sa Pag-asa Island, ang mga barko ng Philippine Coast Guard ay nakakapasok pa rin sa nasabing isla na kung saan ay nasa loob ng exclusive economic zone ng bansa. Sinabi ng tagapagsalita ng Philippine Coast Guard para sa West Philippine Sea na si Commodore J. Tarela ng presensya ng Chinese Navy Coast Guard at militia sa lugar ay hindi naging hadlang para sa mga Philippine Coast Guard vessel na tumungo sa Pag-asa Island upang maghatid ng supply sa mga residente.
Sinabi ni Tarriela na mayroong dalawang Coast Guard vessel ang Pilipinas ang nagpapatrolya sa West Philippine Sea. Nagpapatrol sila sa ibang lugar sa loob ng West Philippine Sea pero hindi sa Pag-asa Island. Pero kahit tumungo pa sila sa Pag-asa, hindi naman hinaharang ng mga Chinese vessel ang mga barko ng bansa. Idinagdag niya na ang dalawang barko ng Philippine Coast Guard ay kasalukuyang nagpapatrolya sa iba pang mga lugar sa West Philippine Sea tulad ng Union Bank at Recto Bank at sila ay tiyak na tutungo din sa Pag-asa Island na kung saan ay pinakamalayong teritoryo ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sinabi rin ni Tarriela na base sa kanilang inilabas na update noong nakaraang linggo, wala pa rin umanong pagbabago sa bilang ng mga Chinese vessel na kasalukuyang nakaangkla malapit sa Pag-asa Island. Tinataya ng Philippine Coast Guard ng mga Chinese vessel ay nasa humigit kumulang 4 hanggang 8 nautical miles ang layo mula sa Pag-asa o nasa loob ang mga ito ng 12 nautical miles territorial sea ang nasabing land feature.
Samantala, sa ibang mga ulat,
Inutusan umano ni US President Joe Biden ang isang Naval Aircraft Carrier Strike Group nito na manatili sa West Philippine Sea ng mas matagal kaysa original na plano bilang tugon sa mga ginagawang agresibong aksyon ng China sa lugar at pati na sa paligid ng isla ng Taiwan. Kasabay nito, iniutos din ni President Biden sa US military na ipagpaliban muna ang isang naka-schedule na Intercontinental Ballistic Missile o ICBM test ayon sa isang tagapagsalita ng White House. Ang anunsyong ito ay nagpapahiwatig umano na isa itong estratehiya na naglalayong palakasin ang pagbabantay ng US military sa rehiyon habang sabay na nililimitahan ng Washington ang mga oportunidad ng Beijing na magsagawa ng anumang probokasyon na magdudulot ng isang matinding gulo.
Sinabi ng tagapagsalita ng US National Security Council na si John Kirby sa White House na ang aircraft carrier ng kanilang bansa na USS Ronald Reagan at ang mga escort ship nito ay mananatili sa West Philippine Sea ng mas matagal upang masiguro ang seguridad sa nasabing karagatan. Isa rin sa mga layunin sa pagpapahaba ng misyon ng USS Ronald Reagan sa rehiyon ay ang imonitor ang sitwasyon sa West Philippine Sea. Naniniwala din umano si President Biden na ito ay tama at nararapat upang mapigilan ang anumang masamang binabalak ng komunistang bansa. Ang Ronald Reagan Carrier Strike Group ay nag-ooperate umano sa West Philippine Sea at sa paligid ng Taiwan magmula pa noong kalagitnaan ng Hulyo na nakaraang taon ayon sa pahayag ng US military. Sinabi ni Kirby ng pagpapaliban ng Minuteman Ballistic Missile Test ay naglalayong ipakita ng Estados Unidos ang pag-uugali ng isang responsableng nuclear power sa pamamagitan ng pagbawas sa banta ng miskalkulasyon, habang ang China naman ay nagsasagawa ng mga provokatibong military exercise sa rehiyon. Gayunpaman, hindi inaasahan ng Estados Unidos na babawasan ng China ang mga ginagawang agresibong aksyon nito sa hinaharap at naniniwala ang Washington ng Beijing ay magpapatuloy sa pagsasagawa ng mga military exercise at iligal na panghihimasok sa teritoryo ng ibang mga bansa. Binigyan diin naman ni John Kirby noong mga nakaraang araw na bukas ang mga pangunahing linya ng komunikasyon sa pagitan ng Estados Unidos at komunistang bansa sa kabila ng patuloy na pagtindi ng tensyon sa rehiyon.